Good day bro, ito ulit ang inyong pambansang paint tutor, reybcamrquiz, and welcome po sa ating munting channel, Tulay sa Tagumpay. Today po, ang isi-share ko naman po sa inyo ay regarding po sa Ansal Spray Filler. No? Saan ginagamit ang Ansal Spray Filler, paano ginagamit ang Ansal Spray Filler. Okay. But before that, gusto ko muna magpasalamat po sa lahat ng nagsusubscribe, sa lahat po na tumatangkilik sa ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No? At kung bago po kayo sa ating channel, ako po ay makisuyo na mapindot po yung subscribe, notification bell, share, at saka siyempre para po sa ika-improve ng ating channel at syempre mas marami po tayong marireach na mga nagdi-DIY, marireach po na gusto ng technical regarding po sa mga pintura. No, naniniwala kasi ako na pag marami tayong alam pagdating po sa ating mga ginagawa, eh, mas marami po tayong problem, mas marami po tayong solusyon na magagawa sa painting problems po natin. Okay? So yun, Ansal Spray Filler. No? Ang Ansal Spray Filler po ay pangatlo po siya sa sistema ng Ansal na polyurethane painting system o Ansal painting system. Okay, so pangatlo po siya. So, ang kagandahan nito, Ansal Spray Filler ay ito po ay ginagamit upang ma-prevent po yung mga pagmamapa o yung mapping po, no? Yung pagmamapa ng ating pintura, no, na dulot ng mga masilya. So yun po ang pinaka ano na ito, pinaka trabaho niya, no? Pinaka purpose niya, no? Para pang siyempre una yung pang fill, pangpantay po sa ating pinipinturahan kasi medyo makapal po to. Okay, so ang high build coats nito ay talagang ginagamit siya para ma-prevent yung mga mapping at saka yung mga minor dents po ng isang painting, no, isang project sa pagpipintura. Okay. So, ang ito po ay ginagamit by brush, by spray. Pero siyempre so sa automotive ginagamit po namin ito talagang spray, no? Gamit po ang spray gun na pang primer. Okay? So yung mga na ano natin, mga nadaanan natin mga pintor, hello hello sa inyo diyan. No, alam nila kung ano yung mga ginagamit na spray gun, no? But syempre, kung gagamitin naman po ito sa yung mga pang DIY natin, wala tayong ano, pwede rin po sa brush, okay? Yan. And Pwede po ito sa bakal, pwede po ito sa kahoy. Okay, so ito po ay primer na pag niliha mo na pwede siyang maging sanding sealer, no? So pwede siyang pinaka-primer mo para po pangpantay, no? So yun. Kapag ka sa bakal, syempre anti-corrosion muna bago ito. Pero pag sa kahoy, ito, then saka ka magta-top coat, no? Maraming gumagawa na nito para sa kahoy para mas ano. At saka, ang gamit po niyang catalyst na primer catalyst, okay? Ang mixing ratio niya ay 3:1, so 3 part 2 at saka 1, 3 part po itong base, ito kung tawagin namin itong base, ito naman ay catalyst. So ito po ay 1/4 liter lang at ito po ay 3/4 liter. Kung meron kayong mga ganito, so hanapin lang po yung 3:1. Nandito po yan, no? Kung gaano, by volume yan, by volume. So kung gaano po siya, 3 part, 1 part, no? Kung meron naman po kayong mga ganito na mixing stick, or ganito, no? Makalagay naman po dyan to 3:1:4, o kasi ito is 3:1. Pag nilagyan mo ng thinner, kung gaano karami to, ganun din karami ang thinner. So ibig sabihin kung 1 liter ang inyong base at saka catalyst, 1 liter din yung thinner. So by volume po yan. Kung kalahating litro lang po ang inyong imimix, so 3/4 lang din ng kalahating litro at ang base, 1/4 po yung catalyst. Parang ganyan, no? 3/4 po yun. Kung kalahating litro lang, halimbawa. So 3/4, tapos 1/4 naman yung catalyst, tapos para mapuno, thinner na po yun, okay? So ganun po yun, no? 3:1. So kung meron naman dito, 3 part, 3 part, ito to, 3 part, 1 part, and 3/4, no? 3 part, 1 part, then kung gaano karami. So ibig sabihin, itong 1 na to is 3 na to, 3, 3, 3 yan, no? Kung ibig sabihin, gamit ka 1, 1, 1, okay? So palatandaan lang po dito yan, okay? Pero kung halimbawa, meron kayong ano, tandaan lang, titape nyo lang yan eh, no? Sa Ansal na Understanding Ansal System, meron po tayong video niyan. So nagpakita po ako doon kung paano makuha yung Ansal na pagmi-mix nito, okay? So yan, okay? At 3 part, 1 part yung catalyst, kung gaano karami, yun po yung thinner, okay? So recoatable period niya is 1.5 hours, no? Ang drying time niya is 1.5 to 3 hours, depende po sa environment, no? Sa ano, pero kung meron ka namang booth, mas ano, mas precise po ang pagtuyo nun, na. At ang coating niyan, 2 to 3 coats din, no? Para pag nagliha ka, hindi sasagad talaga sa ano. So, tamang liha lang po, no? Okay, and matutuyo siya, yan, 1.3 hours pataas, no? Depende sa humidity. At pag nahalo mo to, ang pot life niya, tawag po dyan pot life, pag nahalo mo na to, hanggang pwede mo gamitin is hanggang 8 hours po. Pag inabot po ng kinabukasan, hindi na po pwede yon kasi nag-react na po ang mga chemical nun. Okay? So, yun lang po so far pagdating po sa Anzal Anti-Corrosion. So, ay Anzal Spray Filler. Ang kulay po niyan, meron po yang, ito ay white. Okay? Meron din po yang gray. Ito, gray. At meron din po yang green. At saka meron din po yang black. Okay? So, apat na kulay ang meron yan si Anzal. Okay? So, tingnan nyo na lang. Halimbawa, kung light colors ang inyong top coat, ang inyong itatop coat, syempre light colors din ang ating primer. Kung dark colors, dark colors din po yung ating primer. Kaya po ganyan po yun. Kasi para po hindi po mahirapan magtakip. Okay? So, yun lang po. Kung may mga katanungan kayo or kung gusto nyo matutunan yung Anzal painting system, nandito po sa baba sa description po yung ating link para po makita nyo po yung Anzal, Understanding Anzal Polyurethane System. No? Yun po yung unang video ko pagdating po sa dito sa ating channel. Okay? So you can see that. No? So yun lang po. Maraming maraming salamat. Ito po ulit ang inyong pambansang paint tutor, Reybcamrquiz, and happy painting po everyone.